Yan, good morning mga kabiwas. Andito kami ngayon sa Gumaos. Kasama ko si Bro Jimar at saka si Bro Erwin. Shout out sa inyong dalawa. Magpa-practice na kami para sa tournament sa nagaganapin sa July 25. So hanap kami ng magandang spot ngayon. Bali dalawang bangka kami ngayon. Yan na kabiwas, andito na kami sa Gumaos Bay. Ayun, so Bro Erwin, sana ba? Ayun. So yung bangka namin sasakyan ayun sa laot. Pinupunta ng kasama ko.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Sana hindi kami tamaan. Lakas ng hangin sa taas, o tingnan mo yung usok pa di, o nag-ano. Ay yung ulap sa bundok ng Makulabo.
Aso-aso.
Kala mo yung bulkan.
Ano naman?
Yan. Ang lalaki yata ng bisugo dito, mga jumbo. Namimirsa. <laughs> Kailangan makapuno ng cooler.
Nakapuno, walang uuwi.
Pwede, patago ako dyan pag nag-ulan. Wala ako dalang kapote. <laughs> Dala mo yung kapote mo?
Wala, baga eh.
Ay, hago, iniwan mo.
Ay, kagaraganda ng panahon kanina.
Kaya na yun.
Sana basa kung basa na ito.
Bro, anong pangalan mo? Ni Bro Arnel. Nakagamit siya ng Shimano. Shimano Mano. <laughs> Kaya yan. Kabisugo din. Ah, kapare. <laughs> Mabigat lang pala. Yan naman talaga, no? Eh, jumbo! Oh, yeah. <laughs> Jumbo, first cut. Yeah. Hindi makasilip ang araw. Kala may buwan lang. Pwede mo titigan.
Oh, nalaban-laban pa. Lalaki ng bisugo dito. Mga kabiwas, oh.
<laughs> Ah, mga kabiwas, kahit nag-uulan, nagpapalaro si bro.
Iba dito, ang lalaki.
Di bali nag-uulan, basta may huli. Ay, tinamaan niya sa akin, inabot.
Dalawa.
Inabot na sa akin. Sige, angat mo na yan.
Walang bigat. May pain pa kami ano.
Tanggalin mo na yung butiki, unahin mo yung butiki. Lakas ng ulan eh, mga kabiwas, ayun. Hanggang dun. Grabing ulan yan. <laughs> Palibot. Di pa kami natutuyo, babasain na naman ng ulan. <laughs> Nakasobrahan kami ng taas, gasangan ang nabagsakan. Lapu-lapo. <laughs>
Nabayaan ko, kala ko ano.
Natid naman ito.
Biglang pa siya din yan. Ilang pula po na matadali natin. Ah, dalawa pa.
Pero paputol ulit.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by
Ang balat yan doon.
Mabigat-bigat.
Pinayas na agad.
Ah, sa tatay. <laughs> Ayun yung butiti. Hindi nakasabi dito? Hindi nakasabi? Saan?
Ah, ang dami.
Sa side pati naman. Saan naman? Ang gano.
Pati nga batika.
Ha? Tinitisting ko lang pati kung nagana pa yung camera ko. <laughs> Kalobat na. Ay, laking tikwi pati o jumbo. Tikwi. Naman natin ng bahura pa. Tikwi ay. Ayos yan. Yan, nagpapalaro si bro. Ano kayang isda?
Nagliit. Malaki na kanina, nagliit pa. Baka lapu-lapo. Ay, momol.
Umulya?
Ayun, sulbongin.
Mamahalin baraka.
Ayan o. Ano yan? Lapu-lapu, red grouper. Suno.
Ito yung mga iniingatan.
Kaso maliit pa maigi. Mga kabiwas. Yan ang isa sa pinakamasarap ihawin. Pwede yan, laki niyan.
Ah, pakoy ay.
Nagdradrag pa di.
Ha?
Ang laki.
Kawag man siya? Ay, mabigat.
Ha?
Pakoy ito. Malaki-laking pakoy. Ah, sulubungin sana. Pero hindi ka na ito ng ano.
Relax lang.
Para pakoy.
Bibidyohan kita. Huwag mong madaliin.
Ha?
<laughs> Huwag mong madaliin. Bibidyohan kita. Pakita mo sa madlang people na nakahuli ka.
Ayan na. Ay, puta, ano?
Ha?
Tikwi.
Ha?
Tikwing malaki.
Take two.
Mga kabiwas, oh. Kadali tayo ng pulapo.
<laughs> Lapu-lapo. Masarap yan pati sinisigang ko rin yan. Prito. Okay.
Ano, andito lang.
Salubungin din.
Iya, salubungin din.
Awat.
Ay, ang ganda.
Ah, dalawa. Ang liliit na salubungin.
Salubungin talaga dito sa lugar mo.
Bumalik ka doon. Umumbong ka doon kay lolo mo. Para malaki-laki ka.
<laughs> Pag nagsumbong yan.
Nakuha mo ba?
Ha?
Nakuha mo ba?
Nakuha ko, pero kung nandito yung isda o yung paluntog. Nakatanggal yung paluntog. Paluntog man ang naisabit niya. O kaya dalawa. Yung isa nakasabit, yung isa sinibad baga uli habang nakasabit.
Oo. Nakatawag-tawag ba kami?
Pula pa man din yung mga yan. Ah.
Sana malaki-laki.
Dalawa na nga, oh.
Salubungin.
Tanggala ka.
Ano yun?
Nadampot pa, oh, mga kabiwas pa di. Kalderita.
Goldfish.
<laughs> Gupis baga. Oh, dalawa naman yung huli ko pa di. Parte naman isa.
Ay, yung ano.
<laughs> Tambalo.
Yung tambalo.
Tambalo ang tawag yan. Nagdradrag. <laughs> Eh, ayos mo. Iano mo yung biwas mo. Huwag mo itututok na ganyan. Iangat mo. Yan, dapat nakaliter si para nakakalaro.
Wala laban na.
Yan.
Ayun kaya, hindi makakalaro yan.
Bigat.
Sige lang.
Bisugo yan. Bisugo na.
Ah!
Iya. Nagkakadagis ka pa di ay. Ano, isang kiluhin?
Bigat talaga. Ha?
Para kang si Al Jones. <laughs>
Yan na.
Ayan na.
Malapit na, mga kabiwas. Power!
Shout out na, shout out.
Shout out! Uwi na!
Ah, tagalay dyan.
Tangin ko dyan.
<laughs> Tambalo ka lang pala.
Sabit-sabit lang pati oh.
Kakalpas na, no?
Yeah. Red.
Sorry. Hindi, maliit lang. Dati lang.
Yellow.
Oh.
Ay, laki. Daw, dito muna tayo.
Yes!
Ulit muna tayo.
Sulit man yung huling bagsak.
Ganda ng ano.
Pinasibat. Sa kabila. Lipat siya sa kabila.
Pihit ang anod.
Puta, buti sinabi mo.
Ay, mga pangit dyan. Laki pati. At pati sinasabi ko sa'yo.
Puta lumod.
Lumod.
Sarap ano.
Siya, mandadali mo rin yan.
Ayop na ito.
Puta, nagtindi pala ng hipon yun.
Itang alanganin talaga dito. Nag-ano na ba di? Oo. Ay, hagol na yan. Baka liit pa nga yung nadali mo. Doon kayo ni malaki. Ha? Yeah. Isa. Up siya.
Halo ang buhangin sa ano. Putik.
Tataas na kaya tayo.
Ano ng pain.
Aray ko. Aray ko. Aray. Naatake yung ano. Intinik sa may balugbog. Hindi na hapon na bro.
Ano yung kala mo na?
Liit lang pala.
Ayos yan.
<laughs> Alaki, bergo na. Yeah. Tatlo. Ade. Isahan lang. <laughs> Puno. Laki ano. Patingin na, pangat daw. Wow. Hapon.